So hi guys, gawa tayo ng putong puti. Ayan, sa mga tira nating egg whites, huwag natin itatapon dahil napakasarap nitong putong puti na ito. Ayan, ito lang ay merong two cups ng all-purpose flour, three fourths cups ng white sugar, two tablespoons ng baking powder at one half teaspoon ng salt. Paghahalo-haliin, halo-haluin nyo lang yung dry ingredients na yan. Then, maglalagay lang kayo ng water. So, one and one fourth cup water ang ilalagay nyo. Paunti-unti lang hanggang mag matunaw, maging smooth ang consistency ng ating butter. So, ngayon, kung minsan kasi yung ating all-purpose flour ay masyadong hard, o pwede kayo magdagdag ng konting tubig. Kahit hindi one and one fourth, kung sumobra man, it's okay. Basta, babantayan nyo ang consistency niya. Hindi masyadong flowy ha. Hindi yung runny na ang consistency niya. Ipapakita ko dyan sa huli kung ano ang tamang consistency ng ating butter. So, ang sarap-sarap nito guys. Abangan nyo ang ating mukbang ng putong puti. Okay, so ayan, malapit na. So ayan, last na siguro itong paglalagay ko ng water. Inuunti-unti ko kasi mas para mas mahalo siya at mas pino siyang mahalo. Ayun guys. Pwede naman itong pang negosyo guys, pangbenta. Pero super sarap pang merienda. Ayan. So naisipan ko kasi marami akong egg white sa ref. Nilagay ko lang sa isang container yung mga pinagawan ko ng ayan, yan ang tamang consistency, ganyan. Malapot pero hindi, hindi siya flowy. Tapos syempre, itong five egg whites natin o ang mirang na gagawin natin, ang tawag dyan ay mirang or merengue, the same. Meron lang tayo dyan, one fourth cup of sugar. Ihalo natin paunti-unti at pwede rin kayo maglagay ng pinch of cream of tartar, pero optional na yan kahit hindi nyo nalagyan. So paunti-unti at dapat ma-achieve natin ang ganito, soft peak. Okay, then ihahalo na natin sa ating butter. Hahatiin natin sa three parts. At ayan nga, first part, haluin natin na maalis ang pagiging thick ng ating butter. Ganyan. Then isusunod na natin ang pangalawa nating part, which is ang gagamitin nyo na is cut and fold para hindi ma-deflate yung ating egg white. So ito na yung last, which is the third part, cut and fold. Pag wala na kayo nakikita na specks of egg whites, okay na yan. Dapat hanggang ilalim ang pag ano nyo, abot nyo para walang natitirang hindi siya halo. So ganyan, ganyan lang kabilis ang ating putong puti. O, putong puti ang tawag ko <laughs> dito kasi ang puti niya dahil nga syempre egg whites yung ating ginamit at saka syempre white sugar.
At ito yung mga topping natin. Meron tayong cheese. O, di ba ang yummy? At saka nakikita nyo dyan yung itlog na maalat which magdadagdag talaga ng sarap. So ayan, nati-hati ko lang ng maliliit yung ating keso at itong ating itlog na maalat. Ang sarap nitong maalat na to. Tamang-tama lang siya. O, ayan. So hahati-hatiin din natin yan ng maliliit para magkasya doon sa ating mga puto. O, di ba? So, ayan na nga, hinati-hati ko lang. Ganyan lang, simple lang, very simple. O, ito na yon. Ito yung ating topping. Tapos, ayan, nire-ready na natin yung mga molder natin sa ating steamer. Yes, steamer ang gamit natin. So, meron tayong mga puto molder na medium size. Lalagyan lang natin ng butter. Nasa almost one-fourth. Yung ginamit kong cup dyan is one-fourth. Pero hindi siya punong-puno, ganyan. Pero nakasalang na yung ating steamer ha, kasi kailangan kulong-kulo siya bago natin ito ilalagay na ating mga puto. So ganyan. So hindi ano, sumobra siya kasi yan lang ang aking molder. At ilalagay na nga natin itong ating keso, dala-dalawa <laughs> bawat, kasi madami naman at konti lang naman gagamitin natin. At pang merienda, kaya dapat masarap. I mean, lalo na kung pang negosyo syempre. O, ayan. So, yan, lalagay natin yung pati yung ating itlog na maalat. So, excited na ako dito. May sobra kaya kinuha ko yung ating pang leche flan. Ayan, nilagyan ko at meron pang apat na puno siya. So, ayan, dinamihan ko na yung mga cheese niya na inilagay ko dyan. Yung ating llanera. Medium size din yung llanera na yan. At nilagay ko na rin syempre ang sobrang uh, itlog na maalat. Ay, Diyos ko, day. Ang sarap talaga nito. O, ayan. So, ready na. Nagkulo na ang ating steamer. Ayan, dapat yung kulong-kulo talaga siya, ha. So, ganyan. So, nasa ilalim itong mga uh, llanera kasi malaki siya. Ayan, nilagay na natin. At nasa ibabaw naman itong nasa puto molder. Mm. Tinakpan ko din ng tela, ng kitchen towel para hindi matuluan. So, ayan na. Magmumukbang na tayo, guys. Tignan nyo yan, oh. eighteen pieces yan. Oh, diba? Ang yummy, nakakagutom. So, ayan, magmemeryenda na tayo. Mukbang tayo, guys. Aray, ang init. So, ito na, I am ready, of course. At meron akong kape on the side. Hindi yan mawawala. At ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-soft. Oh, diba? Tapos, nagsama-sama yung lasa ng keso at saka ng itlog na maalat. Ay, super yummy. Super yummy talaga. Ayan, ang hingi si Ada, si Billy. Siyempre, binigyan ko at kami ni Ada <laughs> nakaubos nito, guys. Sa totoo lang, itong lahat na nasa puto molder na ubos <laughs> namin. Yung tinira lang namin eh yung nasa llanera. Grabe, ang sarap sa kape. Yan, cheers guys. So, kumusta na kayo dyan? Baka naman hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa ating channel.
Please subscribe at i-click na nyo lang like at yung bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Medyo dumadala ang ating update. So, sorry naman at advance Merry Christmas sa inyong lahat ha. Nandito pa rin ang lola nyo, gumagawa pa rin ng mga videos kahit medyo madalang ang pa-order natin ng cake. Sana ngayong twenty twenty-four ay lahat tayo maraming orders para ma-share ko naman sa inyo, lalo na sa mga newbie, kung paano ang paggawa ng cake. So, ayan. Dito muna tayo sa pangmerienda na pwede namang pangnegosyo, o diba? So, para hindi tayo mawala ng uploads at ma-share ko din naman sa inyo. Although may marami na tong video, pero ito yung akin. <laughs> So, yan, ganyan lang. So, ayun, go. Ang sarap talaga. So, yun, na-miss ko kayo. <laughs> Ito na yung nasa llanera. O, diba? Ang puti. Diyos ko, kaya ko yatang upusin ang isa nito. O, ayan. Mayroon na tayong pa-Christmas tree, pa-lights. Christmas na talaga. So, ayan, madali lang siyang tanggalin sa ating llanera, kaya huwag kayong mag-alala. So, ayan guys, thank you so much sa inyong suporta na nag-, lagi pa rin nandyan nanonood ang ating mga videos. Ayan, thank you so much and God bless sa inyong mga pa-orders. Yun lang, bye-bye!